Eto guys, nanghihina na pala ako dito mga tropa. <laughs> Eh medyo ginabi na tayo dito guys, kakabiyahin natin. Ayan o, tingnan nyo. Eh gutom na gutom na ako dito mga tropa. <laughs> Isan kaya tayo pwede bumili dito ng pagkain guys? Eh, meron palang tindahan ng burger dito guys. Eh bili nga tayo dito boy. Tingnan nyo, ang bagal na natin dito maglakad mga tropa. Eh talagang nanghihina na ako guys. Konti na lang, dali. <laughs> Eh malapit na tayo dito sa may burgeran mga tropa. Bibili muna ako nito. <laughs> Hindi ko na kaya talaga guys. Nagugutom na ako dito mga tropa. Idol, pabili nga ako niyan. Eto, bili na ako nitong tatlo tsaka dalawang ano, <laughs> dalawang hotdog sandwich na yan. Papakyawin ko na yan lahat. Itong mga cola mo dito idol. <laughs> Bilhin ko na yan lahat. <laughs> Eh gutom na gutom na ako dito eh. Eto guys, sa wakas makakakain na rin tayo dito boy. Eh, gusto ko sana fried chicken, kaso nga lang wala malapit na tindahan dito nun. <laughs> Kaya eto na lang muna, magtitiis na lang tayo muna dito sa burger. <laughs> Eh nakakabusog naman to at saka masarap naman. <laughs> Eh tara tara, kainin na nga natin to mga tropa. Ayan guys, eh, binili ko na pala ito mga tinda dito ni Idol Boy. Para naman magkaroon ng laman-laman tong konti yung tiyan natin dito guys. Ayan oh. Teka, inom na din tayo dito boy. Grabe, uhaw na uhaw ako mga tropa. Eh kasi ang ginawa natin dito kagabi guys, nag-grind tayo dito eh para magkaroon tayo ng maraming pera mga tropa. Ayan, medyo lumakas na ako ng konti guys. Ayan oh, tingnan nyo. Eh medyo bumilis na yung lakad ko dito mga tropa. Eh so yun guys, sa wakas nakain na rin tayo dito boy. Ayan oh, malakas na ulit ako dito mga tropa. <laughs> Eh so yun guys, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin, <laughs> eh ilike mo na muna tong video <laughs> para ililibre ko na lang kayo dito ng burger guys. Pero wait, teka, bakit sunog tong burger mo idol? <laughs> Hindi ko na napansin to ah. Eh nagugutom na ako, di ko na nakita. <laughs> Eh so yun guys, na-like mo na ba tong video? I-like mo na, dali. <laughs> Tara tara, kunin na nga natin yung jeepney natin dito guys. Eto mga tropa, papunta na pala tayo dito sa may terminal boy. Ayan. <laughs> Eh antayin lang natin tong meron sumakay dito mga pasahero guys. <laughs> Pero wait, teka, kakain muna ako dito sa street foods ni Kuya Renz mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo. <laughs> Eh medyo nabitin ako dun sa burger ni Idol eh. Bili nga muna tayo dito guys. Ano kaya meron dito? Ano kaya pwede natin kainin dito guys? Yung masarap, yung nakakabusog. <laughs> Pero wait, teka, check nga natin kung ano yung available boy. Eto guys, sausage tsaka burger na naman yung available guys. Naku, <laughs> eto na nga lang tayo guys, yung tinapay mga tropa. Bibili tayo niyan kahit isa lang guys. Okay na yan.
Para meron tayong kakainin dito guys. Yun, meron nang sumakay sa atin dito mga tropa. Tara tara, check lang natin muna dito boy. Eh ilan na ba yung sumakay sa atin dito guys? Eh apat pa lang yung sumasakay sa atin dito ah. Napakatumal naman, asa ba yung mga pasahero natin dito? <laughs> Eto guys, eh, nag-iipon nga pala ako dito ng pera guys para makabili na ako ng long jeepney. Yan o, tingnan nyo yung pera natin dito guys. Medyo marami na yan. Eh meron nga palang nag-donate sa atin dito guys. Hindi ko na siya makita. <laughs> Ihanapin na lang natin yun guys para pasalamatan natin. <laughs> Pag nakita natin yun boy, isasama natin siya dito sa biyahe natin mga tropa. Eto guys, oh, yan oh, estudyante boy. <laughs> Tara tara, ayun, buti sumakay na siya dito. Eh tara, hanap pa tayo dito ng mga pasahero guys. Naku, ang konti naman mga tropa. Eh, anong oras na ba? Eh wala pa atang labasan ng mga estudyante. Ang konti pa ng mga pasaherong dumarating dito. Eh so yun, antay na lang natin tumapuno guys. Let's go. Eto guys, eh kanina pa tayo nandito. Napakatagal naman mapuno na itong jeepney natin. <laughs> Eh tapos yung kita natin dito guys, konti lang din. Eh parang gusto ko na bumili dito ng long jeepney mga tropa. Eh kaso lang, eh, ang bala ko sana dito is papaabutin ko sana ng one hundred k yung pera ko eh bago ako bumili. <laughs> Para meron pa akong extra pera para hindi ako maubusan mga tropa. Pero tignan nyo guys, oh, ang konti ng mga sumasakay dito sa jeepney natin guys. <laughs> Ano kayang pwedeng magandang gawin dito mga tropa? Eh napakatumal guys, konti lang ng mga sumasakay. Guys, naglabasan na rin yung mga estudyante mga tropa. Ayan, <laughs> oh, pila-pila na kayo dyan, oh. Pasok na kayo sa jeepney ko mga tropa. Naku, <laughs> napuno na agad tayo dito boy. <laughs> Pero wait, teka, ilan ba ang laman na itong jeepney natin guys? Bilangin nga natin ulit. one, two, three, four, five, six. six lang to mga tropa eh. Eh anim lang pala ang pwede nating isakay dito sa jeepney natin boy. Ay hindi pala anim, seven pala. <laughs> Bali ang total na sakay natin dito guys is waluan. <laughs> Dalawa sa harapan at pito dito sa labas guys. Ayan oh, napakakonti. <laughs> Eh siguro kapag long jeepney yung gamit natin dito guys, marami tayong masasakay na pasahero, lalong lalo ng mga estudyante. <laughs> Eh tara tara, eh pag-iisipan natin dito mamaya kung bibili na ba tayo ng long jeepney. Eto guys, hatid nga lang pala muna natin itong mga pasahero natin dito boy. Naku po, ano nangyari? <laughs> Teka, di tayo maka-atras guys. Yan, yun naman yun, muntikan na tayo dun mga tropa. Eto boy, hatid lang natin to sa Balagtas yung mga estudyante natin ditong pasahero guys. Naku, may nag-overtake dito guys. Oh man, eto si Idol oh, nag-overtake sa atin mga tropa. Naku naku, wait teka, bakit siya huminto dito guys? Oy Idol, anong kailangan mo Idol? Bakit mo ako inaharangan? Kasi magpapapicture ata sa atin to si Lodi.
Lodi, papapicture ka ba? Ano bang gusto mo, ha? <laughs> Teka, parang ano to guys ha? Bakit kulay blue yung buhok mo? Napaka-pogi mo naman. <laughs> Eh, so yun guys, biyahe lang ako dito tropa. Di naman pala siya magpapapicture sa atin. <laughs> Eh, gusto niya lang pala tawagin tayong idol. Eh, so yun, tara, dalhin na nga muna natin to sa terminal mga tropa para matapos na tayo dito guys. <laughs> Naku, oh no, ano yun? Wait, teka, meron kamote dito mga tropa. Eto guys, so inarangan yung daanan natin. Nako nako idol, isusumbong kita sa pulis. Eto guys, inaatrasan niya dito yung bumper natin mga tropa. Nako idol, kakapaayos ko lang neto eh. Eto guys, oh, tinatamaan niya aray ko. Binunggo niya ako guys. Nako nako, parang naghanap ata ito ng away mga tropa. Hindi tayo mag-aaway dyan. Ang gagawin natin dito, bibigyan natin yan ng limang piso. O idol, o, limang piso. Yan guys, baka kailangan niya ata ng ano, ng pera mga tropa. Eto, eh, tara tara. Eh mauna na ako sa Lodi ah. Eh kita kits na lang tayo sa terminal. <laughs> Meron kasi akong mga dalang pasahero dito eh. Eto boy, meron pang jeepney dito sa harapan natin mga tropa. Naku po, naghinto siya bigla. Buti na lang hindi natin nasagi mga guys. <laughs> You know, buti na lang malakas yung brake natin dito boy. So tara tara, punta na tayo ng terminal dito guys. Naku, ang tagal naman nito mga tropa. Ayun, umandar na rin. Eto guys, tingnan nyo. Ang dami mga pasahero dito, pati mga estudyante, mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo, labasan na pala nila dito guys. <laughs> Eh kaso nga lang, hindi ako nagpapasabit dito sa jeepney ko eh. Eto wait teka, eh bakit ba sunod ng sunod sa atin to si Idol? <laughs> Tara tara, overtake na nga tayo dyan boy. Yan, overtake tayo mga tropa. Diretso na nga tayo ng terminal dito mga bossing. Ito guys, sayang yung mga pasahero dun mga tropa. Eh kung long jeepney lang tong gamit natin, inasakay na natin silang lahat. <laughs> Eh so yun, bili na nga lang ako dito guys, para naman masakay ko lahat ng mga pasahero mga tropa. Naku naku naku. Uy, teka. Oh, min. Kala ko naman bubungguin ako nun guys. Grabe, kamote yun ah. <laughs> Ang bilis ng takbo mga tropa. Dapat ganito lang takbo nyo. Teka, ang kulit na ito nasa likuran natin guys ah. Pinaplashan tayo ng ilaw. So guys, sa wakas na, nababa na rin natin yung mga pasero natin dito boy. Eh teka, dadalhin ko nga muna to dito sa may garahe guys. <laughs> Eh binunggo-bunggo ako ng kasama natin jeepney driver kanina eh. Tingnan nyo. Napakaitim na naman ulit ng usok ng jeepney natin guys. Teka teka, paparada ko nga muna to mga tropa. Ayan o, tingnan nyo, umitim yung usok natin dito boy. Naku naku, eh kailangan ko ipaayos to guys. Eh ang kulit kasi nung kasama natin kanina. Ayan, tingnan nyo.
Nasira yung transmission natin dito tsaka yung makina. Eh nako nako, papaayos ko muna to guys. <laughs> Ito boy, dalhin nga muna natin sa talyer to mga tropa. Eh habang pinapaayos natin yan guys, eh gusto nyo bang bumili na ako ng long jeepney dito boy? Eh tara tara, ibibili na ako ng long jeepney dito guys. Kasi tingnan nyo, napakaitim na ng usok ng jeepney natin dito mga tropa. So tara tara, yung long jeepney muna ang gagamitin natin dito guys. Let's go. Bili na tayo mga tropa. Eto guys, eh, papunta pala ako ngayon dito sa may Bulacan drop off mga tropa. Ayan o, tingnan nyo. Eh, iniwan ko pala yung jeepney ko dun sa may Balagtas guys. <laughs> Kasi ang gagawin ko dito mga tropa is bibili na ako ng long jeepney dito boy. Eh, shout out nga pala sa nag-donate din sa akin dito boy para makabili ako ng long jeepney. Eh sana pumasok siya rito guys. Sana makita natin siya dito mga tropa. Eh tara tara, eh bumili na tayo dito guys. Excited na ako. So eto guys, sa wakas madadrive na rin natin dito yung De Vera long jeepney guys. Ayan o, tingnan nyo, napakaangas nito. <laughs> Eh wala pa tong design guys. Mag-iisip pa ako ng design na pwede nating ilagay dito mga tropa. So tara tara, bilhin na nga natin yan guys. Uy, eto na guys yung long jeepney natin oh. Pakinggan nga natin yung ano guys, yung tunog. Uy, napakaganda. Bomba bomba natin guys, bomba bomba. Ito guys, bomba bomba natin boy. Oops, napakaangas guys. Nakikita yung paa natin dito mga tropa. <laughs> Eh tara tara, labas nga natin tong long jeepney natin boy. Eto, saan kaya natin to pwedeng iparada mga tropa? Naku, Opya, grabe, sobrang hirap naman i-drive na ito guys. Napakahaba. <laughs> Eh tara tara, check nga natin dito boy. Eto, eto, check natin dito guys. Ayan oh, tingnan nyo, meron na tayong long jeepney dito mga tropa. <laughs> Napakaganda nito boy, napakahaba guys oh, napakaangas. <laughs> Eh tara tara, try nga natin tong ibiyahe mga tropa. Eh wala pa akong naiisip dito na magandang disenyo ng long jeepney natin boy. Eh tulungan nyo nga ako mag-isip dito guys. <laughs> Uy tropa, ito guys, oh, naka long jeepney na ako idol. <laughs> Ito guys, tingnan nyo, ang haba ng jeepney natin dito. Tapos meron pa tayong isang tropa dito guys. <laughs> Ito kay idol oh, napakaganda guys. Naka long jeepney rin siya dito mga tropa. Ang lupit. <laughs> Eh so yun guys, ito yung itsura ng jeepney niya guys oh, napakaangas at napakahaba mga tropa. Meron pa siyang tablet dun sa loob guys. <laughs> Tayo maglalagay din tayo ng cellphone natin dito sa long jeepney natin boy.
Parang ayoko muna ibiyahe to guys. Eh parang medyo marami-rami ata yung ano natin dito boy. <laughs> Yung magiging pasahero natin dito guys. Eh no, tingnan nyo, ang dami natin pwedeng isakay dito mga tropa. Eh tapos na yung rush hour eh. Kaya babiyahe na lang tayo dito kapag rush hour na mga idol. Eto guys, kakain nga lang pala kami nito ng tropa ko dun sa tindahan ko boy. Tara tara, pasunurin nga natin yan mga tropa. Eto guys, <laughs> oops, naka long jeepney na rin ako dito sa wakas mga tropa. Eh tara tara, antayin natin dito yung kasama natin boy. Teka, check nga natin dito guys. Eh no, napakaangas, andito siya sa likuran natin guys. Eto, check nga natin siya dito boy. Ay no, andito siya sa likuran natin mga tropa. <laughs> Ayan oh. Teka. Ako nako. Alo, pumin, ano nangyari? Binunggo agad ni Idol Jeepney ko guys. Kakabili ko lang nun eh. Asa na yun? Nawala na. <laughs> Grabe. Ito boy, nawala yung bumunggo sa atin dito mga tropa. <laughs> Eh yun oh. So tara tara, punta na nga tayo sa tindahan natin guys. <laughs> Kakain muna ako dun mga tropa. Ganito pala yung itsura guys kapag binuksan natin yung wiper mga tropa. Ayan oh. Opya, nandito na pala sa baba guys. <laughs> Eh dati kasi nasa taas yan mga tropa eh. So tara tara, patayin lang natin yan mga guys. Meron pa bumabiyahe dun oh. So tara tara, dito muna ako kakain mga tropa sa tindahan ko guys. <laughs> Teka teka, dito lang tayo magpa-park guys. Op, ito boy oh, andito na ako guys. Nako, parang hindi tayo makapag-parking dito na maayos boy. Eh medyo mahaba tong jeepney natin guys, hindi siya kakasya dito. Ito boy, hindi siya kakasya dito guys. Eh, wait teka, asa na ba yung kasama natin guys? Andun, parang nagkaroon na ata siya ng aberya dun mga tropa. Nako naman. <laughs> Ito guys, andito na rin yung kasama natin mga tropa. Ayun oh, nako, nakaharang na yung jeepney niya dito mga tropa. <laughs> Hindi na na magkasya. Ito guys, andito yung jeepney niya mga tropa. Tara tara, gayahin nga natin yung parking niya guys. <laughs> Kunin lang natin yung jeepney natin boy. Ito guys, magpa-parking lang ako dito katulad ng ginawa ni tropa. Ito guys, magpa-parking lang tayo dito mga tropa sa loob ng ano guys, malapit sa tindahan natin boy. Opya. <laughs> Yan, okay na yan mga tropa. Tapos na rin tayo boy. Ayun, oh, nalagay na rin natin dito sa wakas guys. So tara tara, let's go. Teka, asa na yung jeepney mo idol? Wala na. Bibili lang pala kami dito ng cola ni idol mga tropa. Ayan oh. Oh, bili tayo dito boy. Tara tara, asa ka na idol? <laughs> Ito guys oh. Oh, mag-cheers lang kami netong tropa ko dito guys. <laughs> Eh dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video mga tropa. Ayan, cheers! Let's go! <laughs> Mm, ang sarap. <laughs> So yun mga tropa, kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> So yun, hanggang sa muli, paalam. Eh wala pa akong naiisip na magandang gawin dito sa jeepney natin mga tropa eh. Ano kayo magandang design din na itong jeepney natin boy? Isipan nyo nga ako, mag-comment kayo dyan sa comment section. So tara tara, let's go. <laughs>